Boses na tumatak sa masa.
Nagbigay buhay sa karakter ng telenovela.
Gumaya sa mga boses ng mga sikat na personalidad sa bansa.
Iba na may pinagsamahan. Leo Martinez. Alam naman eh, kagwapo mo naman pala. Ay, si JR, ang pogi-pogi niyan. Lagi kayo manood ng Kasangga Mo ang Langit.
Kilalanin natin mga nagmamayari ng boses sa likod ng mga sikat na mga telenovela, patalastas at drama. Ito po si Paring Rick.
Pasukin natin ang buhay ng mga dubbers at voice artists. Ako naman ang inyong kasangga, JR Langit.
Ang lahat ng iyan ngayon sa ating Kasangga Mo ang Langit.
Tunghayan natin ang mga nagagalingang voice artist sa likod ng mga kinagigiliwan nating patalastas, anime at telenovela.
And the Petra and Chambalera is leading the pack, but Quick Foot Dudong is catching up from behind the red derecho para may tapa oho. Si Flash Baluyo tumahataw din, lawit na dila pero sige pa rin ang padyak, ang bilis, ang bilis, bilis.
Marahil ay ilang beses tayong napabilib ng patalastas na ito sa tuwing maririnig sa mga radyo. Isa lamang ito sa talento ni Pocholo Gonzales, isang voice artist. 16 na taon pa lamang si Pocholo na makipagsabayan sa mga magagaling na voice artist ng bansa.
Bago ako mapunta sa limelight ng voice acting, 6 years din akong dumadaan sa hirap talaga. Kasi, alam mo naman, kahit sa industriya, politika yan eh. Kahit anong galing mo, minsan may nauna sa'yo eh. So, gumawa ang ginawa ko, gumawa ako ng sarili ko. Kasi kaysa pasukin mo yung mundo nila, with the advent of technology, while the technology grows, the need for voice-over also grows.
Dahil dito, hindi lamang paglalapat ng boses para sa mga patalastas ang kayang gawin ni Pocholo. Maging ang pagboboses sa mga kinagigiliwang animation ng mga batang manonood ay kayang-kaya rin niyang gampanan.
Sa mga animation, no, ako yung nagboses sa Bubo Chacha. Ang sabi niya, "Gandang araw sa inyo. Ako nga pala si Chacha. Bubo Chacha." Ayan. Tapos yung Digimon, yung si Guilmon, yung
Ha? Ako nga pala si Guilmon. Guilmon Digivolve.
The Guilmon! Ganun. Tapos sa Teenage Mutant Ninja Turtles, ako si Michelangelo, yung Cowabunga, dude! Ako nga pala si Michelangelo! Isa sa mga paborito ko talaga ay si Cyborg Kuro-chan. Yung boses niya yung
Cyborg Kuro-chan. Penny, umalis na tayo dito. Ako nga pala si Cyborg Kuro-chan.
kasi a lot of people, no, na si ano yun, si Ogie.
Pero ako talaga yan.
Bukod pa dito, kuwang-kuwa rin ni Pocholo ang boses sa mga kilalang personalidad sa ating bansa, tulad ni dating Pangulong Joseph Estrada,
Oo, pare. Ano masasabi saan, pare? Huwag niyo akong subukan. Oo, bakit niyo ako sinubukan?
dating Pangulong Fidel Ramos,
Well, first of all, congratulations sa'yo, JR, for being such a good host. Mabuhay ka! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Ayan, tapos si Fernando Poe. Ay, masasabi ko siya. Sino ka ba? Nasaan ka ba? Wala nga naman, hirap. Dapat tuloy sa samahan.
gayon din ang boses ng ilang mga artista.
Leo Martinez. Ano naman eh, kagwapo mo naman pala. Alam mo pag gayang-gayang diyan. Diba? Mga Robin Padilla. Atol, panalo ka bro. Gwapo-gwapo mo pala. <laughs> At marami pang iba talaga. Eh, Babalo, gusto-gusto ko rin gawin yan. Yung, ano? Mahaba yung baba ko eh. Habang ginagawa ko to, nangano ka eh. Di ba? Haba na ako, ang pogi mo pala, JR. Mga ganun. Tapos yung mga Marc Logan, yung, hi, si JR, ang pogi-pogi niyan. Lagi kayo manood ng Kasangga Mo ang Langit.
Minsan na rin ginamit niya ang kanyang boses sa paglalapat sa sinobelang sinubaybayan ng maraming manonood, ang Meteor Garden.
Yung tatay ni Sunshine sa Meteor Garden, yung, kilala mo ba si Daming? Kamukha mo si Sunshine, yung gano'n. Kasi ang kulit-kulit niya, tapos yung emotion, mixed emotion. Yung biglang, nalulungkot naman ako sa Sunshine. <laughs> Pero natutuwa rin ako. Yung biglang shifting ng emotion. Yun ang gustong-gusto kasi nagcha-challenge ako. Ganun.
Karaniwang boses na ating taglay, maaari pang pag-ibayuhin upang makalikha ng sangdaang panibagong karakter.
30 years. A difference backed by over $100 billion in assets and the knowledge that every customer.
Isang workshop ang binuksan ng Creativoices Productions sa pangunguna ng magkakaibigang Pocholo, Benji, Ryan at Brian para sa mga nais maging voice artist tulad nila.
Ang tawag, create yung Creativoices Production. Para matulungan ko rin ang mga kapwa ko voice artist na hindi nabibigyan ng pagkakataon. Kasi ang problema sa mga voice talent, they just wait eh. Kumbaga, hintayin mo ang tawag ng mga directors.
Batid ng kanilang grupo na sa mabilis na pag-angat ng modernisasyon ay higit nilang dapat linangin ang kanilang mga talento.
Sino kaya itong kakaibang nilalang na humahawak sa akin?
Sa pagdaan ng panahon, sumasabay din ang pag-unlad ng industriya ng pagboboses.
Marami mang nagbago, nananaig pa rin ang talentong Pilipino sa pagiging malikhain.
Naway mabigyan ng pansin ang kanilang hindi matatawarang kontribusyon sa larangan ng sining. Sana mo rin ninyo at pang-espesyal na pagtatanghal namin palatuntunan na kapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay. Hanggang sa muli sa ngalan po ni Race at Langit, ito po si Tony Ray.
Ako naman si JR. Langit.
Laging tandaan, kasangga mo ang langit.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.